Hello guys. Tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng punda na ah, maglagay ng unan, pil pillow sa pillowcase. Malaki po yung unan ano, kaya mahirap siyang isuksok kung walang technique. <laughs> Kung wala siyang technique, o di ba? Kung igaganon mo lang siya, oh. Ah, kung igaganito mo lang siya, napakahirap pag ganyan. Mabagal po, mabagal pag ganyan. Oh, di ba? Ganito po ang technique. Yan, di ba ganyan yan? I igaganon natin, tutupi natin yung dulo. Ayan, pagkatupi na, kunin niyo yung punda. Tapos suot natin. Yan. Tapos, huwag niyo munang bibitawan hanggang hindi sagad dun sa dulo. Ayan, sagad na siya. Ilalagay natin yung corner dun sa kanyang corner ng punda. Tapos sa kabila. Ayan. Tapos medyo itulak natin. Ayan. Pwede na po na natin siyang bitawan. Tapos itong kaliwa niyong kamay, ilagay niyo dito. Kapitan niyo, tapos ganyan niyo. Yan. Sa kabila, ganun din. Yan. Yan, di ba? Hmm. Dito kayo kukuha ng lakas. Yan. Pagkatapos, di labas pa yan. Labas pa ito. Uh, ngayon, kapitan nyo itong magkabilang corner at medyo iganito nyo. Yan. Tapos, kunin na natin yung uh, suksukan ng dulo. Ayan. Yan. O, di ba? Sakto lang. Ayan po siya. Salamat!